<laughs> Ngano nagtalikod ma mo? Dire ka ate.
Ngaya.
Ate Esther, dire ka lingkod ba? Asa naman ka, boss? Dire naman siya lingkod. Ano mahadlok man kang Ate Esther?
An.
Ha? Tobang mundo ha? Ha? Eh, oh, tutok ra ba sa Ate Esther nimo? Oy, di man makaharong si Boss Okie. Di man ka makaharong ni Ate Esther ni. Di man ka makaharong ni Ate Esther. Ha? Nganong di makakaharong ni Ate Esther? Oh, si Ate Esther, oh, sipat ang tanaw nimo. Ha? Sipat si Ate Esther nimo nagtanaw. Anong sipat man ka ni Ate? Gwapo no? Ha? Olo gwapo lagi kuno ka, boss. Ha? Gwapo kuno ka ingon sa Ate Esther.
Gwapo, wa may ipon.
Oh, sige lang ana. Pila na imong edad, boss?
Pohon. Ay sintay una karon.
Oh, senior na ka.
Awa na na puro na.
Oh. Oh, Ate Esther, oh, magtutok yun siya Ate Esther ni magtanaw. Oh. Ay, tara na sa. <laughs> Tapad daw, te.
Aya.
Tapare daw si Boss Okie.
Aya, te.
Ate Esther, tapad daw diri lingkod te, kay picturean ta mo ah.
Ano?
Ah. Wa pa may abli diya. Hadlok. Uy, hadlok man si Boss Okie nimo te. Ha?
Ito lang sa magdapat sa mga mister.
Hoy. Asa na ka, boss? Asa na makatap? Mahadlok man kang Ate Esther. Uy na. Ha? <laughs> Hadlok man siya Ate Esther, oy. <laughs> Hadlok ni mo Boss Okie, ter. Atay. Hadlok siya nimo. Anong hadlok man siya? Ha? Anong tutok man kaniyag tanaw? Nakagusto ka mo tong Boss Okie?
Paalam po ako sa lola ko na maghanap po ako ng trabaho.
Ha? Nakagusto ka? Ano mo mga bali man nimo nakatutok ni Boss Okie?
And dumating po ako, sabi ng kaibigan ko na sasamahan niya ako maghanap ng trabaho.
Ha? Di ba nganong bali man nimo pilit man kay kag tinanawan ni Boss Okie?
Hindi.
<laughs> Hadlok ni nos Boss Okie. Ha? Nahadlok ni nos Boss Okie nimo ba? Imbes siya. <laughs> Oh. Nakagusto ka Boss Okie? Ha? Nakagusto ka Boss Okie? Oo, oh, kayat ako mo inaon tos Boss Okie kay nakas asa man kanay? Oh, pagupit, pagupit sagar. Hey. Oh, tupi ah.
Ato pag ni sir, okay, videon ka.
Hey, hey. Oh, duha man sila, mother and mother and daughter man.
Sir, pagupit.
<laughs> Hadlok man ni Boss Boss Okie, Ate Esther. Asa na ba to? Wa na mo kita? Wa na mabalik.